Sasamahan tayo ni Madam Rose maghapon. Ah. Kasama natin siya.
Madam talaga.
Ayan.
Hindi ko po siya sasamahan. May schedule po ako.
Kaya mukhang maghapon kami magkasama. Kasi umagang ulan eh.
Ito lang, papaganda lang tayo.
Kasi umuulan eh. Kaya ano tayo ng <coughs> kailangan natin sumaylay.
Nagtanong siya, dapat sa daon niya i-deposit.
Oh.
Nagbabalik trabaho tayo ngayon. Kailangan natin magtrabaho eh. Trabaho ng trabaho.
Ba yan siya?
Nagbablog yung vlogger na.
Ha? Kasama natin si ayan.
Second quarter na hindi siya nakapag-pay.
Na
Oh.
Kaya babayaran ko nasa 58.
Hello kateamwork.
ayan, kasama natin yung mga magaganda at sexy sa dao.
Sexy, di ako yun.
Maulan na umaga.
Mabuti pa si Carlos, pwede.
Maulan na umaga sa inyong lahat. Ito kami magtatrabaho.
Trabaho pa din.
Hindi ano yan. Hindi naman
Dapat meron kang gano'n. Mamawit ka niyan.
kasi ano lang yan. Nagbabalik yung ating mga kateamwork. Ayan, ayan o.
Hey guys. Maulan o maaraw, sabi mo?
Yung vlog.
Umulan, umaraw. Kailangan natin magtrabaho.
Mm.
Saka maghanap ng ibang pagkakakitaan.
Pambili ng sasakyan. <laughs> Pambayad ng bahay.
Hindi, pambili. Oo, para magastusan yung ating
Pang-travel nila.
mga gastusin. Pwedeng mapag-sideline na. Sa marami pwede sa online. Yeah.
Tulad ni Elmer.
Pwede. Sa GCash lang marami pwede na ka nang kumita dyan eh.
Oh.
Paano?
Ba ano eh, 2% na ginagawa eh. Pag mag-cash in ka, cash out. Yan pwede pagkakitaan. Ang lakas ng ulan. Ayan, dito tayo ngayon sa corner ng Ayala at sa Paseo. At least maganda na yung panahon. Mas maganda yung malamig kaysa sa mainit.
Oo.
Kaso basa naman.
Titigil din yan.
Mabili nga ng tsinelas pang ulan.
Kaya ito yung daon na lang natin. <laughs> Meron ako sa bahay.
Eh, pagka ganito, parang malaki dapat.
Pag ganito?
Mm. Nagdala kami ng sardinas.
Sarap nun ah. Sarap nun ah. Ata dito eh.
Hmm? Ayun. Ayun. Ayun.
Opo. <laughs> Oo nga sir. Actually, nasa labas din ako. Kaya nakikita ko na malakas din ang ulan. Ano pong gagawin? Hindi. Pwede naman ikaw po mag-park sa ano namin. Inform ko lang yung guard. Tayo niyan. Saan tayo niyan? Ayun nga eh. Opo. Three sets, five, three sets po. Ah, four sets. Ah, sige sir, mag-print pa ako ng isang set. Opo, Wednesday. Mm, okay. Mm. Sige po, ano pa ba? Yung mga booking forms po. Tapos yung work permit, papasign din ako kasi may installation din ng 29 next one time sign lahat, oo po. Ah, pwede naman, basta wala lang ano, wala lang bantay kasi minsan papaalis na nga pa yung traffic enforcer doon. Pero pwede naman sa gilid lang, saglit lang naman. Ah, pwede rin, pwede sir. Correct. Ah, doon na lang sir, at least mas okay doon. Opo, correct.
Talaga ng ulan, no? Pag ganitong maulan, parang ang sarap magbiyahe kasi malamig eh. Pag, parang ano din, hindi rin nakakainit ng ulo. Sasamahan tayo ni Madam Rose maghapon ah. Kasama natin siya. Ayan.
Madam talaga. Hindi ko po siya sasamahan. May schedule po ako.
Kaya mukhang maghapon kami magkasama.
Gabi na yan umuwi. <clears throat> Tapos maaga pa pumapasok.
Paano mo? Nasaan na sa outer limit? It's raining.
Wow, grabe. Lumakas na naman ulit. Lumakas na naman ang ulan. Oh, medyo traffic din sa ano, dito sa may Makati Hub. Pero dapat chill-chill lang. Hindi na dapat mainit ang ulo pag traffic. Kaya yan ang mga dahilan lang sa traffic makikipag-away. Kailangan bigayan para suwabe. Makakarating ng walang nangyayari sa pupuntahan. Lalo kang mapapabagal pagka may nasagi ka. O kaya may nakaalitan ka sa kalsada. Kaya chillax, chillax lang. Kahit anong gawin mo, makakarating ka pa din sa pupuntahan mo. Alang, parang nainis naman ako sa traffic.
Ay, traffic. Antay lang. Mani guys, nagugutom na po kasi ako eh.
O, di ba?
Nag-almusal naman ako.
Buti na lang.
Ito po, mani happy guys.
Buti na lang.
Buti na lang mani na.
Girl Scout. May dalang bala.
Alak na lang kulang.
Kaya pag nagbibiyahe, dapat meron kayong inangat-ngat para hindi maano sa gutom.
May biscuit, may chocolate.
May dala-dalang biskwit lagi.
Pangtanggal ng pamawi ng ano ba, gutom.
Oo, para maiwasan yung
Ulcer.
gaya na ni ano, di ba? Kailangan happy lagi.
Happy lang. <laughs>
Happy tayong lahat. <laughs> Oh, di ba?
Happy lang.
Happy life.
Siyempre, pasalamat na lang din tayo sa mga kateamwork natin. Laging sumasama sa atin.
Ang sexy na oh.
Oh, ayan.
At malaki ang kanyang naiambag sa kateamwork. Kaya saan man ang biyahe mo lagi, mag-iingat kami. Salamat mga kateamwork.
Salamat ka teamwork.
Salamat sa mga nanonood.
Continue subscribing ka teamwork. Follow and subscribe.